Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Matagal pa ba yan? Matagal pa to! Alis na ako! Ay, sige, alis na!
Okay lang yan. Libre lang naman.
Sama ka sa 24 ha sa Sabado, maliligo tayong ilog. Sige, sama ko. Kailan yan? Kailan? Kailan kaya kita mabibigyan?
Mahina nga.
Alam mo yung tenga mo parang hiniram mo lang. Sa'yo ba yan?
<laughs>
May pagluto mo nga muna ako ng noodles, me. Tapos itlog para may sabaw.
Eh, may ginagawa ako, ikaw na. Kita mo lang may ginagawa ako. Wala ka namang ginagawa din eh. Cellphone ka lang na cellphone.
Sige na.
Ayoko nga.
Ayaw mo.
Ayoko.
Ayaw mo talaga, ah.
Ayaw, di ma. Ano gusto mo luto dito? Alasado?
Gagawa ng pera.
Alam mo kung ano yung masakit? Kahit sabihin mo ayaw mo na, meron pa rin bumubulong sa isip mo. Sige, lamon pa.
<laughs> Yun lang.
Siri, please calculate 24.72 plus 7.07.
24.72 plus 7.07 is 31.79.
Sino sabing mahirap mag-OJT?
Ay,
Naabangan ako na mawala, kaso lang ang malala, nadapa, kakatingala.
Oh no!
Sa kapunta.
Munti ka na.
Ginagawa mo.
Eh? Buti na, nakaprino pa.
Ate, buti na lang dito. Ate, pwede pa utang?
Oo, pwede naman.
Isang pansit canton lang saka isang itlog.
Sige.
Oo.
Ito, 30 lang to.
Bayaran ko na lang sa sahod ko, ate, ah.
Oh, kailan ba sahod mo?
Ano, te, mag-a-apply pa lang ako.
Di pa sure kung matatanggap.
Ayo, papalit ko, isa ka kilong bugas, ma'am.
Isa ka kilong bugas?
Yes, ma'am.
O sige, for today's video, guys, mopalit siya og bugas. I-follow akong reels, guys.
Vloggerist din pala yung tindera. Jogging or gym. Bagsak. Lamon.
Sorry, sorry.
Inutusan ako ni mama na bumili ng suka. Sabihin ko na lang na kaya nasarado yung tindahan.
Masakit yung ulo mo?
Oh.
Hala, baka bobo ka.
Siguro nga.
Dati ang paborito kong kanta, Ikaw Lang ang Aking Mahal. Ngayon parang gusto ko nang bumitaw.
<laughs>
Joy, asan yung papa mo?
Ilan taon na yung nanay mo?
Ilan taon?
Oh, ikaw, ilan taon ka na?
Ako 16.
Yung nanay mo?
12.
12 talaga?
Mas matanda pa siya sa nanay.
Ito na yung 20, oh.
Ayan,
oh, 20. Oh. Kanta ka na. Kanta ka muna, oh.
Ikaw, pahinga ako lima.
Wala kang lima.
Sige na.
Wala kang lima. Oh, meron yan lima. Ikaw, wala ka.
Gidulit pag yun.
Hindi narinig.
Ah. Dinikit pa eh. At least nakapera siya.
Ayan po guys, Yan, nakatingin yung dalawang yan. Alam niyo po ba guys, kung saan nakatingin yan? Doon sa dalawang yon. Ayan, oh, ayan po, ayan, yan.
Talo sa basketball pero panalo sa beer.
Ayan, kung paano sila maglakad.
Tunay nga talaga sila. Mga lalaki.
Tama nga yung sabi nila na pag may trabaho ka na, mabibili mo na lahat. Lahat ng gamot. Lahat ng sakit, mararanasan mo talaga eh.
Totoo yan.
Oh, papasok na kayo?
Ay, hindi po. Magka-abroad po kami. Ano nga?
<laughs> Pilosopo. <laughs> Ah, tama nga naman sila.
Kuya.
Ah.
Para akong lalagnatin.
Uminom ka lang parang gamot.
<laughs> Parang lang naman pala hindi. Parang din. <laughs> Yung gamot. Ah, napakasimple ng buhay. Ginawa niyang komplikado.
Batang di nagbabike.
Magbike kayo!
Ah.
Kasi pag nagbike kayo sa umaga, lalaki ikit nyo.
<laughs>
Tapos pag lumaki niya, nyo.
Nako!
6 times a day.
Aba!
6 times?
Kaya pala ganyan kapayat si tatay. Ano?
6 times? Kala ko 3 times. 3 times lang.
Pwede yan sa mga Katulad ko mataba.
Grabe. Beses?
Anim, Noy.
Hindi, dalawang beses pero ano.
6 times a day.
Okay.
Ikaw sumusubra ka na ha.
Bakit?
Pag hiwalay, hiwalay agad. Hindi yung ipagkalat mo pang maliit.
Totoo naman ah.
<laughs> Ang alin kasi?
Hydrogen ion, hydride ion, sulfur, lithium, bulok, bulok! Hydrogen ion, hydrogen ion, hydride ion, lithium ion, sulfate ion, sulfate ba? Oh, sulfate, di na makasapil ka.
Ah? Pinuso ko rin. Binawi ba naman? <laughs> Tinanong pa kasi. <laughs> Tinali na yung motor niya yun. Nakakatakot naman dyan.
Kuya, kuya, pautang na Youngstown corned beef dalawa. Sa sahod ko na bayaran.
Kailan mo sahod mo, ate?
Wala pa kuya, nag-apply pa lang.
<laughs> Nauso to ngayon ah. <laughs> Mangungutang na, nag-a-apply pa lang.
Pre, binibenta ko ng cellphone, 3,000 na lang.
2,500 na lang.
2,000.
1,500.
1,000 na lang.
Sige, 1,000.
Huh? Ano yun? Huh? Bigla paisip niya ate. Hindi parang may mali. Talagang may mali.
Ako ay pinagpalit pero di yun masakit. <laughs> Alam mo yung masakit?
Pira tayo piso.
Lagot.
Mag-ano ka?
Nag-exercise?
Okay.
Huh? <laughs> Ginaya rin.
But the river
Maparaan si ate. Natakot si kuya.
Ate, po? Bakit ito yung binigay mo sa akin? Di ba sabi ko cheeseburger, malinaw ang pagkakasabi ko, cheeseburger.
Sir, hindi porket gwapo pwede na magalit ha. Nakakasira kaya ng kakitan mo yan.
Parang tanga na nakakaasar.
Oo nga sir, pangit mag-attitude pag gwapo.
Hindi naman.
Yung lakas ng apil niyo nababawasan eh.